Dagat. Kumusta ang dagat ngayon? Okay. Maganda ang panahon. Ito yung shortcut guys, papuntang Bacoor, Imus, Naic. Ito yung shortcut doon sa National Road na traffic. Pag naghahanap kayo ng alternative road na mas mapadali kayo, ito. Yan. Alam nyo, nakuha ko to noong pandemic. Hanap ako na ibang way kung saan ako nakakalusot. Ayan o. Ang dumi ng dagat guys. Ang dumi ng dagat. <coughs> Ito po yung shortcut guys. Ayun, nakita nyo po yung yan. Yan yung LRT extension papuntang Bacoor. Yan, yan. Dito lang ang ikutan yan. Kakanan na kayo sa ilalim kayo dadaan. Kasi pag dyan ka dumiretso, ano yan, expressway, Cavitex. Bawal ang motor sa Cavitex. Pwede lang dyan is yung 400cc pataas. Ito guys, yung bulungan sa Parañaque, oh. Pag umaga, daming mga isda dito, mura. Yan guys, oh. Mga mahilig mamili na isda. Madaling araw kayo bumisita dito. Maraming fresh na isda. Yan. Ito po, Bulungan, Parañaque.
Ayan, may mga tahong din. Actually guys, maraming tahong dito sa lugar na to. Tahong talaga ang pinaka specialty nilang binibenta. Yan. <clears throat> Sundan nyo lang yung daan ko. <clears throat> Ito yung kulungan sa Parañaque. Yung mga motor dito pwedeng dumaan. Bawal doon sa kabila. Actually guys, pag dito kayo dumaan, <clears throat> mabilis kayo makaka-uwi. Kasi po, dito ay walang gaanong traffic. Unlike doon sa <clears throat> National Road talaga. Sobrang traffic, ang daming sasakyan. <coughs> Kaya buti dito, nakahanap tayo ng alternative road. Actually, meron akong unang vlog dito nung sinauna. Yung dati pa. Mga shortcut. Saan pwedeng dumaan.